Hello, good morning, good morning, good morning, good morning mga boss. Kumusta mo ang inyong kadlawon karon? Inyong adlaw karong July thirty, twenty twenty-four. Kumusta mga boss? Kumusta mong tanan? Ah, magsugod na po ta sa atuang adlaw-adlaw nga kalingawan, no? Ah, sa mga mahilig di ay aning dula nga Swertres three D National. So welcome mo diri sa BOSSREN three D Vlog. Okay? Palihog kog like mga boss sa, sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Like and then subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Arong adlaw-adlaw mo ma-notify, no? Paki-hit sa notification bell, uh, bell dyan. Sorry, nabulol. Um, para um, ada, kada adlaw mo ma-notify sa ato ang mga gina-upload na mga video, no? Adlaw-adlaw ko nag-upload og mga video mga boss, ha? So sa mag-recap ta boss sa atong kuan, di nato lang ano na to ang ihatag karon na guide para sa two P M draw. All draws ni mga boss, ha? Hot guide all draws, okay? Sabay lang mga boss sa mga ganahan mo sabay ang ato ang guide, ha, karong adlaw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo. Ah, naghatag na ko gabi mga boss og regalo, pabonus og special combination. Lantaw lang ni mga boss ang atong gihatag gabi, no? Atong gi-upload gabi. Okay, ang result gahapon sa two P M mga boss kay zero four four. Daog ta sa lasto, sa nakapamare sa lasto na zero four. Diri sa nine eight six mga boss, daog ta na on the spot ni ha, on the spot na. Diri sa five seven one, five seven ang atoa mga boss lasto. Okay, congrats sa nakapamare sa lasto na seven five og zero four. Okay? Dire on the spot ta sa nine eight six mga boss ha, on the spot ni. Okay? Congrats sa naka pick ana gahapon. Okay mga boss, di na ako lang ngayon bago ta, uh, before ta magsugod ha, paki-like una ako mga boss sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. So welcome sa BOSSREN three D Vlog. Welcome mo dire mga boss ha. Sa mga ganahan lang mga boss mo sabay ha, sabay lang ninyo atong kombinasyon karong adlaw, karong bulan July thirty, twenty twenty-four. Okay? Ato nang ihatag mga boss ang ato ang guide, di na nato langanon karon kay ah, nagmadali na pug ko kay na ako'y lakaw mga boss. Na po ko'y asikasuhon, magasikaso ko karong adlaw, daghang kaayo kung kinahanglan asikasuhon karong adlaw. Maong ato na ning hatag, di nato langan-langanon pa, no? Okay? Ano na nato ihatag mga boss kay nga po ang Diri una ta sa ato ang hot combi na mga boss ha, hot combination dayon atong ihatag. Atong hot combination karong adlaw ha mga boss. Aw naa naman dai hot guide all draws mga boss ha. Wala hot guide hot hot guide all draws. Sorry mga boss, nagkabulol-bulol na. Uh, number one, number one ko niya zero gibutang. Number one kay eight three, ay eight five three sa man ni eight five three. Number two, uh, number two ay three six five. Number three ay six one eight. Number four, take note mga boss ha, sa atong mga all draw guide karong adlaw ay inyo kumpiyansahin ni mga boss ha. Number five, ang number five natin ay two five six mga boss. Pag target rumble mo ani mga boss ha. Akin ni mga boss, pag na-size mo makita, lubagan niyo mga boss, mahimo ng nine five three. Okay? Sama ani, mahimo ng nine five one. Ito, mahimo ng nine one eight. Lubagan lang niyo mga boss ha, basta namin makita ang nine. Kini mahimo ng nine five two. Okay? Lubagan na ninyo mga boss, okay? Basta na namin makita nga ng mga boss, lubagan na ninyo ha. Lubag-lubagan na ninyo. Pag na makita mga nine or size, lubagan na ninyo. Muna iyang lubag mga boss ha. Okay? Next. Kay nagdali na ko mga boss. Nang ako na nihatag og dali-dali. Uh, number six. O, ano mo agi ako ang kuan. Okay na. Itong number six mga boss ha. Number six. Ang ka number six na to kay eight three one seven uh, two three five uh, uh, eight one six three nine. Timanin niyo mga boss ha. nine eight two one. Okay? nine eight two one. Target rumble mo ani mga boss ha. Target rumble ay magkalimot ay magkalimot pag rumble ito mga boss ha. Okay? Lubag ani mga boss nine one three. Ha? Kini ha. Muna yan lubag mga boss nine one three. Lubagan niyo mga boss basta na may makitaan. O dami makitang size inyong lubagan mga boss. Muna mga boss ha. Pag target o rumble mo. Ika number ten nato. Ika number ten.
Ika number ten nato mga boss kay one one five two. one five two mga boss. Kining one five two mga boss ato aning pamintin ha. Ako naghihatag otro. Duha ba ni siya mga boss og kining seven three one. Muna to ang hot pamintin mga boss ha. Gipamintin ako na sa inyo ha. Ako lang gi-remind mga boss ha, pag target og rumble mo sa atong pamintin. Okay mga boss. Ato ang hot, hot extra mga boss karong adlaw. Extra nato kay uh, atong extra karong adlaw four one three four one eight one six seven. Target rumble mo mga boss ha. Extra ni mga boss ha, sa mga ganahan lang. Wa ko maingon mga boss ha, nahutdan ninyo patad ha. Ah, uh, respetare lang ninyo mga boss, okay? Respetare lang ninyo mga boss ha. Ayaw nyo hutdag patad atong mga kombinasyon mga boss ha. Ayaw nyo hutdag patad, okay? Sana magkasinabtan ta, ayaw nyo hutdag patad. Sa mga ganahan lang, musabay, sabay ninyo atong mga hot kombinasyon karong adlaw. Ato ang pasakay, pasakay nato karong adlaw. Ah, pasakay nato karong adlaw kay one, two, three, five, six, eight, nine mga boss. Muna itong pasakay karong adlaw, pag gito gitri mo dira mga boss ha. Muna akong tips sa inyo ha, pag gito gitri mo nga mga boss ha. Naa dira ang five six nine. Kasi mong spot na mga boss, five six nine. Ang uh, naa po eskalera na one two three. Ha mga boss, pag gito o gitri mo dira sa atong pasakay mga boss, kay magito o gitri na atong pasakay. Gahapon ang atong pasakay, ah, naggito gyud na siya ha, lahos ang atong pasakay gahapon, naggito, gito, gitwa nagkatong pasakay gahapon no. Atong pa-sure karong adlaw mga boss kay pa-sure, atong pa-sure karong adlaw nine four eight mga boss. nine four eight duha ni atong pa-sure mga boss ha, nine four five, okay? Muna atong pa-sure karong adlaw mga boss, pag target og rumble mo ana. Respetare lang mga boss pag target og rumble mo. nine nine mga boss, himuan na ninyo og na. Tuwaran ninyo atong nine mga boss, maging six four eight mga boss. six four eight ang tuwad na. Kini tuwaran ninyo mga boss, mahimo ng six four five eskalera, okay? Ang trayo mga boss ay mo kumpiyansa sa trayo karon ha. Ang trayo. Okay, next mga boss, ang ato ang ato ang last two. Sa last two pair nato Ito ang last two mga boss, last two. Ato ang last two pair mga boss kay five six six five um seven eight eight seven. Kita ba mga boss? Sorry, wala na ilaman ako ang kuan. Yan mga boss ha. Tapos four three three four four three four three three four mga boss. four three three four. Muna itong last to karong adlaw mga boss. Pag last mo mga boss ha. Kung naa mo'y mga pamares ana atong last mga boss, uh, parisi lang ninyo. Kay basig na dira inyong kadaugan mga boss. Uh, eighty-five five eight. Tapos seventy-six six seven. Okay? Muna itong mga last offer karong adlaw mga boss ha. Ay mo kumpiyansa mga last offer nato mga boss kay hot ni. Na may pamares nga na usa ka buok numero, parisi na mga boss. Okay? Ayun yung hotdog patad mga boss ang atong combination ha. Pagpili lang mo, pagpick lang mo og usa. Okay? Kanang duol lang sa inyong dughan i-pick mga boss. And then ang ato ang M C A, may M C A ta mga boss. Ah, M C A. M C A na to mga boss kay zero six three and then seven six three and then two six three. Di nagin mo agi, grabe. two six three. Tapos five eight six. Ay, five eight six. O tama, five eight six mga boss. Pag target ang rumble mo, respetari lang niyo mga boss atong M C A kay katapusan na. Magbalik-balik ng M C A. Muna atong M C A karon nagpakita sa atong guide, upat ka buok. Okay? And then ang double natin mga boss, ating double ngayong araw. Double natin ay ang double natin ngayong araw boss, ibalik gyapon ako ng six six five. Ah, ah, ayun na talagang gumana. six six five mga boss, sana na ha, napapansin uh, nyo pa, nakikita nyo pang sulat ko. Ah, eight six eight, ah, six eight eight mga boss, six eight eight at seven eight eight. Okay? seven eight eight. seven eight eight yan mga boss, seven eight eight. two six eight eight. Okay, pag target ang rumble mo mga boss ha. Always gid mo mag-rumble ito mga boss, ug motaya mo kombinasyon ha. Sa one one mga boss, sa one one ay mo kumpiyansa ani. six one one, nine one one. Wala nang laman talaga. three, ah, wait lang mga boss ha.
six one one, nine one one, three one one, two one one. Okay? Wala mga boss ang sa one one nato. Respetarin nyo mga boss ha, target o rumble. Pag target o rumble mo mga boss ay magkumpiyansa. Okay, ang last natin na kombinasyon mga boss, iska na natin. Uh, itong is ito ang ating iska. Iska yan mga boss ha. Iska natin ay three one two. three one two ang ating eskalera. three one two. Yan. Ayun ang gumana. seven six eight. And then four five six mga boss. seven six eight. Pag target rumble mo ano mga boss ha, ay magkumpiyansa. T R mo mga boss, T R. And then nine one zero, nine eight zero. Yan, pag target o rumble mo ani mga boss. Ay mo kumpiyansa na mga boss ha. Pag target og rumble mo, kay delikado na mga boss, mga hot niya atong mga kombinasyon karong adlaw mga boss. Ay nyo kumpiyansa ha. Okay mga boss, good luck and maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa ating video na ina-upload araw-araw. Thank you, thank you so, so much po sa inyong lahat, sa mga nanonood at sa mga nag-comment. Uh, shout out po sa inyo dyan. Okay? And nagpapasalamat din po ako sa mga nag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. Okay? And then palihog, antes sa mo exit mga boss, palihog og tuplok sa like and then share na rin sa ating YouTube channel, no? Paki-subscribe na rin dito sa ating BOSSREN three D Vlog. Okay? Uh, good luck mga boss. Hope to win ta karong adlaw. Hinaot makadaog mo sa ato ang mga uh, kombinasyon karong adlaw. Ha? Disclaimer lang mga boss, wala tayo sure win ha. Not sure win po. Okay? Good luck mga boss and God bless.